Good afternoon mga kamister ko. Yes, hapon ito. At pagkatapos po ng aming swimming mga kamister ay meron po kaming pupuntahan. Dahil pasukan na mga kamister sa sunod na linggo. Balik eskwela na ulit. Dito na kami <laughs> ngayon. Pagbigyan po natin itong mga chikiting na ito mga kamister na maglaro. So samahan nyo kami mga kamister sa vlog na ito. At sana mag-enjoy kayo sa mga kids na maglalaro sa uh, palaruang ito. Yay! Bonbon! Bonbon! Ito na ang gusto nila mga kamister ko. Yay! Bon, ayan na Bon, ayan na Bon, Bon, na Bon. <laughs> Ayun na Bon, oh, diba? Kuya. Tubig agad? Asa na sila? Nako, ang bilis si Zoe.
Tampo na sila sa kanila.
Bye, mama. <laughs> Kuya. Gusto mo dito, ma? Hmm? Gusto mo dito? Ha?
Sila, kinaano ko sila. Ma, gusto mo, ma? Gusto mo matry? Ay, walang medyas si mama. Pero meron silang binibenta medyas, diba? Gusto mo patry, ma?
Oo. Pwede ka dito, ma. Ay, ba? Grabe, tuwang-tuwa yung mga ano, oh. Asa na? Saan yung mga maliliit? Bon! Mas! Nako si kuya. Jump jump na. Ito yung hinahanap nila talaga mga kamister. Hee! Saya-saya! Ang baby girl ko nandito. Wow! Ano? Ano, Carrie? Hala, may bago. Oh, may bago ko. Zoe. Yung ano, oh, akyatan.
<laughs> Si Mama Honey at saka si Missus Sandan. Yay! Bye! No, go! Zoe! <laughs> Andito na ang mga kids. Wow! Wow! Grabe naman! Uy! Si Daddy! <laughs> Oh! Ah! Asan na si Bonbon? Bonbon! Yeah! Kuya, huwag ganun. Zoe, oh. Ba! Si Kuya Ian. Oh, nagtatago si Bonbon, oh. Wala, no. <laughs> Galing, ah. <laughs> Yan. <laughs> Oh, isa. <laughs> Ah, dito naman, dito naman sa jumping ping ping.
Ay, dapat videohan kita dyan. Talon-talon ka.
Ah, to to, dala.
Wait lang. <laughs> Yabo. Five little monkey. <laughs> Ayos ah. Dalawang video ah.
Huy!
Doon oh. Ganda magpa-picture doon oh.
Kapagod dito mga kamister. Ayan, jumping ano nila oh. Dami. <laughs> Yay! Ako din naiinitan ako eh. Bonbon oh. Yay! Toink. Oh, si kuya na naman. Pagod? Ah? <laughs> Uy, aking paguran ah.
Nandito pala sila. Lego time. Ano? Kuya. Oh, si Ian na si kasi Bonbon, oh. Oh, hi, hi. Bye. Galing naman ng laruan na yan. Ay, apa. Daw manggaranon sa iya. Aba. Eh, pawis na. Grabe. Solve na solve na naman ang mga chikiting. Mamaya parang ano yan pagdating sa bahay. Puyat na puyat. So, we, kuya, mama, saka si papa niya, si Ian, si Kuya Bonbon. Ayos. Happy, happy ang mga kids.
A few moments later.
Ayan mga kamister, nandito na kami sa ano. Kakain muna kami at sulitin muna namin nakasama si mama. Ito po. Mga kids, kasama pagkatapos ng laro.
So ayun mga kamister, hanggang doon na lang yung aming video kasi nga nagkalubat-lubat na ang aming cellphone sa uh, pagkakataon na iyon ay picture-picture na lang ang kinuha namin at konting video. At maraming maraming salamat mga kamister na sinamahan nyo kami sa vlog na ito. At kung natapos mo yung video hanggang dulo, uh, konting lambing naman mga kamister, sana subscribe mo yung aking channel. At siyempre mayroon tayong page, Dance T V Bacinillo. Pakipollow naman mga kamister ko. Ingat po kayo palagi. See you sa next vlog po natin mga kamister ko. I love you all.
Yeah.